pare alam mo talaga mabigat dito sa totoo lang medyo mabigat ito ha pinalabas yung fan paying public yan pare yeah. kahit na anong gawin mo pag nambugbog ka ang daming cases yan pare nambugbog pinakaaway nag aaway sa labas pare bakit binibigay sinasanksyonan sila kahit off court na nila commissioner kasi paying public yan paying public para sa mga katalakas natin yan po ang bumubuhay ng liga kung walang liga, kung wala fans, wala ang liga. Walang tatangkilik sa basketball natin sa Pilipinas. Kaya nga nakita mo, hindi maiwasang ikumpara lang tayo sa volleyball eh. Dahil every, kahit ordinaryong game, laging puno yung volleyball league. Well, um, siguro maging silbing aral ito siguro sa kay Jericho na talagang bisan, ng damdamin, dala ng ano, dapat masanay-masanay na sa ganyan. Lalo na kung pare rival team ang, ang mga ano sa'yo, ang magkukutsa sa'yo, magninigaw. Buti, alam mo naman, nung wala na, nung wala na si, si Raul nung araw ng Ginebra, pare. Nakalala mo. mo yun? Oo. <laughs> oh. Nangyigil na Ginebra. <laughs> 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 Oo. Oh. Jaworski. Jaworski. Po, gabi yun. <laughs> pare, lahat yun. Pagka hindi ka nakursandahan nung Raul, yung cheerer doon sa ultra. Ay, patay ka. Ako. Oh, pare, at saka matindi doon, nakainom na rin yun ng, ng alkohol. Saka Oh, tsaka pa nakita mo yan, di ba? Nakita mo naman nung panahon ng araw. Papasok ka pa lang. Meron na silang cheer kay Coach Jawo. Oo, oh, ini-spell mm -hmm. pa rin. Eh, lalo na sa player. Di ba? Kung, kung mangantsaw sa player, talagang sabay-sabay silang nagko-chorus. Papano na lang yun? Ar, ar, ar ano, kada Hinebra, aawahin mo. Ayan na naman, aawahin mo. Yun na, yun, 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 yun yung mga namimiss nila nung araw, pare. Yung mga ganong heckler, Uh, mga talong bangang Hindi ka sa iba pa ring countries, sipol lang. Nakalaro ka sa Jones Cup pare, di ba? Pag medyo nakaka... Naninira ka. Shhh! Na yung tao. Shhh! Ano lang, oo. <laughs> Tapos ang kasunod na nun, pare, pag hindi ka umuwento, babatoy ka ng hopya, o ano na iba ano babato sa'yo. So, sa akin talaga, it's, it's, ano yan, eh, mga fans, mahirap galawin yan protektado yan. Protektado yan as, as, very sacred yan sa mundo ng sports business yan eh. At saka yan ang bumubuhay ulit. At uh, pangalawa, ano yan eh, walang talo ka dyan. Hindi ka pwede mong makipag-argue makipag, uh, sa fans. Kaya dapat talaga, you should act as a role model. Ang tingin nila sa'yo, uh, parang pag-aari ka nila, the moment, bubili ang fans, bumili ang audience ng ticket, parang concert. Yan. Parang you have to give them their money's worth. Hindi po walang labis, walang kulang. You have to deliver. Iisa ang fan, 20,000 ang fans, you have to show your best effort. Kaya pare, it's always the fans. Walang iba, kahit isa lang yan, tuloy ang laro, isang daan libo na nanonood, tuloy ang laro. Kaya yun, ma- marirealize nila yan, ni Jericho yan. The sooner the better.